Ulam na. <laughs>
Okay, luto na po take.
Magluto na po na.
Luto time.
Taba. Matabang taba. Sarap. Iwain natin, oh. Okay. Buhay pa. <laughs> Wala ay, wala pa. Maya ka na wala. Uy. Buhay.
Oy, oy, la.
Patay na, patay. Hindi mo malikot. Ano na? Masarap itong ulamin. <laughs> Isa. Dalawa. Okay.
Wala na tayo, kundo. Kundo, wala na tayo.
Yeah. Yo.
Ang ato mo tungod, ato babaw.
Bawang natin mga kamising. Kasama. Yan, sarap yan.
Ito mga kabisyo yung lamas na ilalagay natin sa sinabawan.
Yung
Kamatis, sibuyas, sili.
sili.
Ang lalami na sad na. Ke.
<laughs> Masarap to. Okay. Okay mga kamising, ano muna natin kay ano na, may apoy na. Ito itong ulam.
Upo.
Upo.
Opo.
Halo natin ang upo mga kamising para masarap. Pampano sa ano, katawan. Vitamins. Mga kamising, sarap to. Ulam.
Basan.
Hugasan natin. Tapang. Okay. Okay.
Pampasarap.
Lagyan na ng lamas.
Oh. Pampasarap sa ulam. Ito may isa pa. Oh.
Yung gulay.
Gulay, yan. Pasarap natin ang ulam. <laughs> Wow. Okay. Okay. Takpan natin.
Kasi nag-prepare ng pagkain namin mga kamising. Ano sa'yo, masarap ba yung pagkaluto niya?
Oo.
Oo. Baka inubusin ng papak na naman. Goy!
Wala di ah.
Ha?
Ah, Bisay ah.
Ha?
Bisay.
Kilala ko kayong dalawa.
Samantalang laga.
Kilala ko kayo. May natira pa?
Oh, tingnan mo, masarap po.
Baka puro gulay na lang yan ha.
Patay ka ke.
Tapos inihaw mga kamising. Oh, happy birthday.
Saan ang kandila dyan?
Saan yung kandila dito, Sai?
Ha?
<laughs> Anong ginawa mo sa kanin natin? Ginawa mong cake?
Wala si Chukoy.
Saka mo, kandila.
Uy!
Pwede ni Bisay ang huli, dalawang piraso lang.
Ano? Si Disay at saka si Buso ko yung naghahanda ng pagkain namin mga kamising. Ito! Uy! Lapit na?
Lapit na. Ayun na.
Ito na lang.
Malapit na yan.
Ito na yung inihaw natin. Luto na. Aruy! Aruy! Aruy!
Lami.
Aruy! Sinigang na naman tayo mga kamising. Tapos may inihaw. Ayan. Dito na lang tayo babawi, Koy!
The Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. God, maayong udto God, og salamat sa anong paglawas naman tanan karon. Salamat sa grasya imong gihatag bisag gamay basta naa. Og salamat po sa imong grasya imong gihatag para sa among pagkaon karon. Ito ah. Thank you, thank you, Lord. God bless you. Amen.
Okay.
Ang Espiritu Santo.
Kaon, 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 kaon. Kaon.
Okay, kain na na.
Kain na tayo, kain.
Oh, kaya atang dari ka kaya kuda.
Patunga, patunga, patunga diri, patunga.
Hmm?
Sa ni kandos na ko.
Ang kaldero.
Kay itong
Ah, kano sa ka?
Bulod sa go, bulod.
Palayo no.
Balik na ron.
Ito na.
Eh, doon lang sandok.
Kain na na.
Dingdong.
Wala sa duwag oh.
Yun ang magandang ano, pansandok ko.
Langanin yan.
Nganin.
Wala na kanin. Anak, ikaw ba kano?
Oy, sunod na ni mo usap kay
Okay.
yan mo. Buhay na.
Sabaw. No.
Ay, wala pasig mo tinig ko.
Kain na na. Okay.
Init.
Okay. Yo.
Kain, say.
Kain.
Isa yung isa iniyaw lang yun.
Wala bang ulam saya? Yan, wala. Kain. Kaon.
Alam na to kung sino mahuli mo kain.
Kung sino mahuli.
Patay ka rin.
Isa mo ulit.
Yung mahuli, yung huli din nag ano, simula.
Plato na yan.
Isay. Mahuli siya ang magbigay ng puto ng tinae. Angko. Tama ba? Binayaran na yun.
Malayo yung inilaw eh.
Siyempre. Koy.
Hoy.
Siyempre, di ba, ang mga ano ba, bagong membro ba na? Magpalibre ng libre.
Agoy. Kunin.
Pang-welcome niya, koy, pang-welcome.
Lista lang, lista lang. Lista lang.
Kain, mga kamishin.
Yan na.
Hindi na ba yun? Tara. Mukha na na limas.
Kaya naman yan.
Ano Baso.
Diba?
Nice ng bato. Ang dagat mo na. Bato. Hindi ako, koy.
Oh. Tura, palit na lang kami.
Panahon.
Yo, say. Ano man?
Ay, tura tayo sa barko diyan.
Ilahag ka.
<laughs> Ito pala isang barko mga kami.
Kabuok.
Biyahe na.
Oo, no. Nasa bungkang kwan, lawas.
Naka-dry dock na yung mga barko. Tulo man eh, asan itong usa?
Okay, batay gamay say. Di ba pagkapon eh?
Biyahe na ba na eh?
Ang dagan.
Nangis ah.
Sa tira sa kanyon.
Ito dito.
Yan ni nakadaghan mo niyo siyo sarog di nakadaghan no.
Gahapon. Gahapon?
Maghapon.
Yan.
Di ka nakakuha mga gatos ka buok.
Sa taon.
Ha?
Kaumon man.
Kaya pa ito.
Hindi na siya mga to.
Ato. Buntag hapon na, buntag sa'yo, dude. Koy. Ako na agad si Dingdong ko yo. Ano?
Una ko lang sugod.
Ano ba takaran ko? Yung mauna yung magpakok.
Laro eh, kaon tao.
Ay, ay, makapakok ka. Ay, ka na na.
Aw, una-una ko dagto. Pre maginom-inom.
Kuman.
Di mo maguyog.
Dini. Lamang rakato.
Yung sa gidada sa balian, ilang kilo.
100 ako.
Kayo.
400.
Sa nila.
What? Siya lang manggot.
Ano man naka-hospital.
Kaya ba?
Pero na may potato makaon.
Ay.
Nagagmay.
Ni gawas. Buopon.
Oh, dili ra ma magkuha di na mo.
Ito yung kuan kipod.
Baho na lang yung dito to.
Luto na Okay, sige.
Ano?
Kaon mo siya. Patay ka nila ay kaon.
Di ara na mo ay.
Uy.
Agay, kung sino mahuli.
Kung bago natin kasama, hindi alam yung patakaran ko eh.
Kailangan ka ulit
Ako na ngayon natin. <laughs>
Ala nga. Agay ako. Agay ako. Ako kaya dahil.
Ibo, ibo.
Gebo, gebo.
Ano? Demokrasya.
Lord, mga amazing. Nag-iisa lang yung huli natin. <laughs>
Uy, maglabas ka naman.
Yan, nag-iisa lang mga kamising, pero malaki.
Talaga, talaga huli namin mga kamising.
Mga estimate mo, mga ilang kilo?
Mga tatlo.
Apat.
Mga 4-5 to. 4-5 yan, nag-iisa lang talaga.
Okay na yan.
Kaya yung binigay sa atin ngayong araw, yung sabi ko sa inyo, hindi araw-araw Pasko, hindi palaging may huli.
Okay na kahit pero pagpapasalamat pa rin tayo kay God.
Pero may huli pa rin tayo, di ba? Ang importante meron.
Pasalamat pa rin tayo kay God.
Kaya tuloy-tuloy lang, Koy, Sai. Baka hindi araw natin ngayon, baka sa sunod, mga susunod na araw.
Sige lang. Basta magpasalamat tayo kay God na binigyan tayo ng grasya.
Aman. Thank you Lord, kahit pa paano meron pa rin. At saka may napagsalo-saluhan tayo kanina.
Thank you, thank you God talaga God.
Benta na natin yan mamaya.
Kaya mamaya.
Habol si Madam sa graduation mga kamising. <laughs> Sexy ni Madam mga kamising oh. Ano daw? Parent. Uy!
Nanay na ako.
<laughs> Koy!
Uy, nanay na pala to.
Nanay na pala to?
Ah, may nakalagay yung parent to.
Sinong inatinan mo?
Kapatid ko.
Ay, yung kapatid niya mga kamising. Graduation niya ngayon? Anong grade na ba yun?
Anong grade?
5.
Ah, grade 5?
Ay, hindi.
Uy, bakit?
Ay, hindi. Ano?
Ah,
Tawag dun?
Baka grade 6.
may award lang? Ah, may award lang.
Ah, may award sila.
Anong award ng kapatid mo?
Ah.
Ewan ko. <laughs>
<laughs> Ay, nag-ano, umpisa na ba?
Wala pa. 4 pa lang.
4.
Grade 4.
Ah, basta.
Ah, grade 4 pa. Ah.
Yan, iinan ko lang yung benta say.
Ito yung ano natin. Yung benta natin, 1360.
Yan yung sa, ano, sa, yung isang pugapo.
Yung sa bubo ba?
Yung sa trap.
Ah.
Divide 5. Oh.
Ngayon ko lang naibigay. Yan, ang benta,
Tag 2.
272.
1680. Less na din diesel, 320. 272 bawat isa ko eh.
Divide
Ang laki ng benta nyo ha. 272.
<laughs>
Uy, pwede na rin kaysa walang ibigay.
<laughs> Okay na yan, importante meron. Oo.
Mm.
272.
Talagang gusto na tayo paalisin dito, koy. Say.
Oh, yan, sa'yo na lang 20.
Kahit mga will, wala rin sa'yo, no?
Wala na.
Oh.
Gusto tayo paalisin.
Wala na yung mga pisto mo, ah.
Wala na naman.
Hindi na gumagana yung mga pisto, hindi sa'yo mga kamising. Paano kasi ang dami na napuntahan doon?
Barihan ko na lang ito. Uy. Bigyan kita ng ano, 230.
230?
Oh, 230. Bigay ko sa'yo maya.
Mm.
272, 230.
Okay?
Okay.
Thank you Lord, may grasya
May pera na.
Oo, kahit pa
kahit konti basta meron.
May pera akong 40.
<laughs>
Okay na yun.
40 to.
Kahit pa paano meron, di ba?
<laughs> Hindi, maya bigay sa'yo maya 200, ha?
Ah, kwarta, kwarta pa rin, kwarta pa rin.
Kwarta pa rin. <laughs>
O baka mahuli na si Disay, anong oras na?
Okay.
Kaya ingat kayo ha, ingat, ingat.
Thank you. Sige.
Okay.
See you next vlog.
See you next vlog.